Orasyong pagpapalasa sa tubig upang malaman kung anong nilalang ang namiminsala.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Testamento mula sa aking mga estudyante. Ito ay galing kay Bong Sapanta. Ang sabi niya ay, yung Siete Arcangeles, maestro, na galing po sa inyo. Tumitibok-tibok, parang humihinga. Parang may kuryenteng dumadaloy sa kamay ko noong dinidebosyonan ko noong Biyernes Santo, habang hawak ko, buhay na buhay nga. Gulat ako, sadya po bang ganon yun? Ang inyong makikita sa kanan na picture ay ang medalyon ng Siete Arcangeles. Yan ang tinatanong ng aking estudyante na si Bong Sapanta Junior Siya'y nagtataka dahil ang medalyon ay parang tumitibok-tibok at ito'y parang humihinga at may dumadaloy na kuryente sa kanyang kamay nang ito'y kanyang kapit. Ganyan ang tunay at buhay na medalyon. Yan ay nagbibigay ng matinding proteksyon sa nag-aalaga. Ang susunod na testamento ay galing kay Ana Litropa. Hello po, aming Maestro Verbo. Mapagpalang araw po. Ako man simula twenty nineteen ay student mo na. Napakaswerte ko at isa ako sa natuto sa inyong mga turo at maraming nagbago sa aking buhay. Salamat sa Diyos at ikaw ang kanyang instruments upang kami ay mamulat sa spiritual na buhay. Maraming salamat sa iyo, Annalie. Ika'y patuloy na mag-aaral sa akin at ako'y nagbalik na. Palagi mong gagamitin sa kabutihan ang mga karunungang aking itinuro. Maging mabuting tao at matulungin sa kapwa at maging humble. Ang susunod ay galing sa aking pasyente na ngayon ay estudyante ko na. Ito'y si L. Brian Tabahunda. Ang sabi niya ay, maraming salamat po, maestro, sa medalyong Siete Arcangeles. Ngayong umaga po, hinawakan ng aking asawa yung Siete Arcangel. Nagulat siya. Bigla daw siyang nakuryente. Yung hinawakan niya, yung medalyon, na galing po sa inyo at napakalakas. Maraming salamat po sa walang sawa po sa pagtuturo sa amin. At pagsuot ko po talaga siya.
Di ka niya talaga dadalihin sa mga tukso at kung saan kasamaan, at sinasabayan ko din ng pagrosaryo kasama ang pagdedebosyon. Ang sarap sa pakiramdam ng walang iniisip na masama sa kapwa-tao. Maraming salamat po sa walang sawang pagturo sa amin at paggabay. God bless po, Maestro and family. Ang Siete Arcangeles na isa sa aking mga paboritong medalyon na galing sa akin ay purong kanan lamang ang kapangyarihan nito. Kaya ang naramdaman ni Brian ay ito'y talagang magaan sa pakiramdam at pakiramdam mo na ika'y safe na safe dahil puti ang aura nito. Aalagaan at poproteksyonan ng Siete Arcangeles ang taong nag-aalaga dito. Ganyan ang pakiramdam ng taong may taglay na tunay at buhay na medalyon. Sa mga nais matuto ng karunungang lihim, ay inaanyayahan ko ang lahat na mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-like at mag-follow sa aking Facebook page. Ako'y nagtuturo ng libre. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Orasyong pagpapalasa sa tubig upang malaman kung anong nilalang ang namiminsala. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Maaari niyo bang i-type ang inyong pangalan sa comment section at kung kayo ay taga saan? Tagubilin. Bago magsimulang tumingin o gumamot sa pasyente, importanteng magdasal ng general round na debosyon at poder. Huwag kakaligtaan ang parteng ito. Paupuin ang pasyente sa iyong harap. Tignan sa tuktok ang pasyente sa kabigkasin sa sarili ang mga orasyong ito sa kaihip sa tuktok ng may sakit. Banggitin ang orasyong ito ng tatlong beses. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Iresumad, Iremorin, Iremorum, Rum.
Hoclem petat matat, Dominus dicit Dominus pareham, Domine Sancte Jehovah, Omnipotente Eterne Deus. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Iresumad, Iremorim, Iremorum, Rum. Hoclem petat matat, Dominus dicit Dominus pareham, Domine Sancte Jehovah, Omnipotente Eterne Deus. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Iresumad, Iremorim, Iremorum, Rum. Hoclem petat matat, Dominus dicit Dominus pareham, Domine Sancte Jehovah, Omnipotente Eterne Deus. Matapos niyan, ay tignan ang pasyente sa gitna ng kanyang mga mata at sabihin ang mga orasyong ito ng tatlong beses. Venit sponsami et semper Theodorum. Aram Akdam Aksadam Adonai. Sadak Sidak Sodem. Venit sponsami et semper Theodorum. Aram Akdam Aksadam Adonai. Sadak Sidak Sodem. Venit sponsami et semper Theodorum. Aram Akdam Aksadam Adonai. Sadak Sidak Sodem. Maghanda ng basong may tubig at banggitin ang orasyong ito ng tatlong beses. Kristak Ortak Aminatak, Hokmitak Aminatak Hiptak, Ampik Mibel Gaim Jesus, Esmerel Barnabaut Tunik Manumbaut. Kristak Ortak Aminatak, Hokmitak Aminatak Hiptak, Ampik Mibel Gaim Jesus, Esmerel Barnabaut Tunik Manumbaut. Kristak Ortak Aminatak, Hokmitak Aminatak Hiptak, Ampik Mibel Gaim Jesus, Esmerel Barnabaut Tunik Manumbaut. Ipainom ang tubig sa pasyente at tanungin nito kung ano ang lasa ng tubig. Malalaman sa lasa ng tubig kung ano ang gumagambala sa pasyente. Ito ang kahulugan ng bawat lasa at kung ano ang namiminsala. Mapakla, dyablo. Matamis, engkantada o diyosa. Maalat, tao. Mabaho, aswang. Mapait, mambabarang. Maasim, unano. Maanghang ay duwende.
At ang malansa ay gawa ng tikbalang. Ang orasyong ito ay alagaan at huwag gagamitin upang makatulong sa kapwa at huwag gagamitin sa kayabangan. Ang orasyong ito ay purong kanan lamang at gamit ng aming lahi na Verbo mula pa sa aking mga ninuno. Ito'y subok na subok at napakalakas na klase ng orasyon. Maraming salamat sa inyong lahat at maaari bang i-comment ninyo sa comment section ang inyong name pati ang location. Maraming salamat sa lahat at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Anunsyo para sa aking mga estudyante at tagapanood. Ang makikita ninyo sa inyong screen ay ang aking TikTok account. Ako'y gumawa ng TikTok account dahil aking napag-alaman na may gumagamit ng aking pangalan at dinugtong ang pangalan kong Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Mag-iingat at napakarami ng peke at nagpapanggap na ako. Kilala niyo ang aking boses.
Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin.
Maging malilimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan, dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.